So sa ito yung binili ko nung isang araw doon sa bayan at hindi ko agad na bibigay na alala eh. Nalimutan ko lang yung ano. Ibibigay natin kay Quincy. Helikiditski.
Suot mo na hindi kalapitan ng mga kuwan. Kaya pa maganda daw stainless yung silver eh.
Saan na?
Hmm.
Okay. Ayan guys. Ito, ito yung binili ko sa kanya. Ano sa mga bata. Isot. Dito. Susuot natin kahit matigas ang ulo na. <laughs> Bili pa din natin yan. Oh. Diba guys, maganda. Okay. Ito.
Suot yan kagaya na sa Ate Ashley yan.
Hey. Mas lalong.
Maganda pa yan.
Oh.
Kaya nga.
Habulin ng checks yan.
Baliktad.
Kita mo naman yung sa likod eh. Sibay sa ko.
Hindi.
Hindi kasya.
Tandaan ay malalagot.
Harap pa baliktad ang pindan.
Pa, baliktad na. Baliktad.
Da. Oh, ayan. Yan ikuan. Piyo. Taga saan ba yung batang yan?
Yan. Asa guys.
Taga saan yan?
Ayos yan. Oh. Ay, pogi na puta si Lita. Oh. Habulin ng checks yan guys.
Ikaw ang baon.
<laughs> Ah, oh. Tapos, bye-bye.
Tangi ako'y
And salamat,
Bye.
ang
pasalamat.
Salamat!
Ah, salamat po guys.
salamat po.
Uh, thank you so much sa mga viewers at uh, sa ating mga solid supporter dyan. At uh, shout out po sa T Y Santos.